Hi guys! So, kakain po tayong favorite kong balot. So, ang favorite ko pong sinasawsaw sa kanya ay asin. Kasi po asin lang po alam ko. Yes. Kaya, balat, eh, balatan na po natin siya. Let's go guys. Mmm! Ang sarap guys. Ang sarap po nito. Mmm! Kaya po favorite ko to. Mm. Guys, mm, sarap niya guys. Tsaka, itatanong ko din po kung anong oras niyo po ito napanood. <laughs> Okay, kung early po kayo, ang galing niyo naman po. Wow! Impressive. <laughs> I'm gonna find for a smell. Bye-bye na po guys. Enjoyin ko na po yung balot ko. Comment down below po kung kumakain din po ba kayo ng balot. Bye!